Isang araw nandito kami sa bayan. Katapusan na kasi kaya kukunin ko na yung sahod ko sa Facebook. Swelduhan na ngayon kaya ang haba ng pila. Kaya tama antay na muna kami ni Mama. Ako na nga pala yung pumindot para surprise na lang kung magkano yung sahod ko. Medyo malaki yung sahod ko kumpara last month. Kaya yung kalahati binigay ko na kay Mama. Tapos yung kalahati naman budget ko para sa content. Hindi ko nga pala ni-withdraw lahat kasi nag-iipon ako. Tuwing sumasahod nga pala ako, diretso kami ni Mama sa grocery. Tapos napansin ko nga pala sobrang daming tao ngayon. Halos lahat ng cashier ay puno. Yung mga binibili nga pala ni Mama yung mga kailangan namin pang araw-araw. Sakto nga lang pala to sa isang buwan namin. Palaging ganito yung senaryo namin tuwing sumasahod ako. Hindi na nga pala kami kumukuha ng mga kutkutin. Kahit kaunti nga lang pala yung pinamili namin, ang laki agad ng babayaran namin. Halos umubos na nga pala kami dito ng 2,000 pero isang eco bag lang. Yung pera natin talagang lumiliit. Hindi tulad dati, yung pera mo marami ka na mabibili. Pati nga rin yung bigas nagmahalan na. Yung binibili namin tigpo 42. Kaso ngayon wala nang makikitang 42. At kung meron man parang hindi na makakain. Kaya napilitan na lang kami bumili ng mamahaling bigas. 10 kilo nga lang pala yung binibili namin. Minsan umaabot na yun ng isang buwan. Grabe na talaga yung buhay natin ngayon. Dapat talaga meron na tayong investment. Kasi yung pera natin ngayon paliit na ng paliit. Pumunta nga pala kami dito sa may silugan. Meron kasi nag-aya sa amin na kumain sa labas. At ang sabi, umorder lang kami at wala kaming gagastusin. Kaya nung narinig ng Team Dugyot, sobrang saya nila. Kasi makakain na naman kami ng libre. Siyempre, sino ba naman ang ayaw sa libre, di ba? Kaya kitang-kita si Chambugan, sobrang saya niya. Kaya maraming salamat kay Boy Telok tsaka sa ate ko. Manang-mana sa akin kasi ang bait. Kaya yung mga pinag-order namin, yung pinakamahal dito. Nilibre na lang din naman kami. Kaya ito na yung in-order namin. Grabe nga to si Boy Ubo, hindi pa nakakain, naubo na agad. Inuubo nga pala siya kapag nakakain ng masarap. Tapos yung fried chicken nga pala sobrang laki. Kaya kinabahan si Boy Telok kung paano uubusin. At ayan guys, yung ate ko. Ang dami kasi nagtatanong kung may kapatid daw ako. Kaya salamat sa kanila, food trip na naman, Team Dugyot. Iba talaga lasa ng pagkain kapag libre. Kaya sana palagi na lang ako ilibre. Yung normal na itlog, lasang masarap na itlog. Tapos habang nagbibideo nga pala ako dito, ginugulo ako ni Kuya Dug. Nakita nyo tuloy yung totoo ko ugali. Pagkatapos nga pala namin kumain, tumambay naman kami dito sa bahay ni Kuya Dugs. Nagkwentuhan kami tungkol sa mga buhay-buhay. Kasi matagal na rin kami hindi nagkikita ng ate ko. Yung dati nga pala niyang pangalan ay Rafael. Pero ngayon Precious. Kaya guys, support nyo naman siya ng bayaw ko. At ito naman yung bayaw ko, si Boy Telo. Palagi nga pala siya nininervyos. Siguro akala niya kakainin ko siya. Pero totoo yun.